Oops, mga kajunini, good morning ulit. Ayan, tapos na po yung ating ano, mga plat. Malinis na po yan mga kajunini. Binantaliman talaga yan kajunini. Kaya lang, ang problema ngayon, wala po tayong similya kajunini. Dapat sana meron ng similya yan. Eh, ang problema nga, eh, nabulilyaso. Yung pambili ko ng similya, eh, nadisgrasya na. Talagang nasunog na ng tuluyan. Kung kailan ba naman ilalabas ko na sana yung pundo ko, eh saka pa nagsarado. Kaya ayan, tuloy ngayon, nga nga. So wala, hindi ko alam paano ko pa ito didiskartehan ngayon na kukuha ng ano, ng similya ko para makatanim. Talaga namang walang swerte mga kajunini. Talagang swerte kajunini. Ayan oh, kung kailan tapos na yan oh. Malinis na yan, pwede nang taniman yan. At habang nagtatanim ako, saka na ako magtatanggal ng mga ano nito oh. Kasi tutubo na sila. Tamang tama, matanggal ko na lahat ng mga nakabitin na yan mga yan oh. At ganda sa ng taniman na ngayon dahil malambot yung lupa, madaling tumubo. So hindi ko alam. So maghanap muna tayo ng ano, ng makukuhaan ng similya. Wala na tayong ano, disgrasya lahat ng mga pinag-anuhan. Alam nyo na yon kung ano yon, kung sino yung mga kasali dyan, alam nyo na. Talagang wala na. Kaya wala mo tayong similya. Kasi dito, gagastos ka rin dito ng ano, mga 800 ka dyan eh. Kahit dalawang linya lang ito, 800 talaga gastusin mo dito na ano, similya. Ayan. Bali 600 plus ang may tatanim dito sa dalawang plat na to na pipino mga kajunini. Plus siyempre gagamit tayo ng basal. O di wala. Tapos habang nagtanim na sana ako, ayusin ko tong mga ano, mga tie wire nito, mga twine. Siyempre habang tumutubo sila, may isang linggo hanggang gumapang na, eh tapos ko na rin yan maayos. Pati itong balag sana, eh, napurnada na naman mga kajunini. Kaya tiis-tiis muna, walang magagawa, ganyan talaga ang buhay, parang life. Aw. So yun lang mga kajunini, at magandang umaga.